Pagkatapos ng sandali, lumuhad ang bata ng isang tuhod at sinabi niyang ikinararangal niyang makilala si Lord Fesa. Tinanong ng Lord kung saan natutunan ng bata ang kanyang mga asal. Sumagot si Tiny na nagsanay siya ng kaunti upang maging maginoo sa harap ng Lord. Si Lord Tim at Von Files ay nakaupo sa kanyang sopa, ngumingiti, at sumagot na magaling ang bata sa pagpapanggap na isang kabalyero. Habang tinitingnan ng lalaking ito, naiisip ng bata na hindi magiging madali ang mag-adjust sa kanya. Naisip niya ang isang lord na nakilala niya sa nakaraang buhay, hindi siya katulad ng lalaking ito. Naalala niya na ang huli ay naging adik sa mga ilegal na substansya, kaya ganun ang hitsura nito. Bago siya tuluyang malugmok sa kanyang adiksyon, ang batang lalaki ay nagmuni-muni na hindi mahalaga ang panlabas na itsura. Ang ledger na ipinadala niya kay Duque Valentos ang magpapahamak sa kanya, kaya't sa ngayon, kinakailangan ng isang libangan. Pinutol ng Panginoon ang pagmumuni-muni ng bata nang sabihin niyang mukhang hindi niya naipagbigay galang si Sir Cran ng ganitong uri ng kabutihang loob. Tumayo mula sa kanyang mga tuhod ang bata at sumagot na hindi maaari na tratuhin ang isang guro at ang kanyang mga alagad ng pantay. Inilagay ang kamay sa kanyang dibdib, sinabi ng maliit na tao na nais din niyang pumasok sa serbisyo ng Panginoon. Umapaw sa galit at gulat si Con. Ang Panginoon ay ngumiti at nagsabi, kung ibig sabihin nito na itinuturing ng bata si Sir Cron na isang karibal, mukhang malayo ang tinatarget ng batang bisita, sabay tingin sa bisita. Nagpatuloy ang binata, tinanong niya kung alam ba ng Panginoon na sinimulan na ni Duque Valentos ang paglaban sa pagkalat ng mga bawal na gamot at mga bahay aliwan. Nagulat ang pinuno ng mga kabalyero sa narinig niya. Sinabi ni Tiny na dapat alam ng Panginoon na bumisita si Lady Valencia sa ari-arian kamakailan. Ang impormasyon ng binata ay nakuha mula sa mga tao ni Lady Valencia. Ang gusto lang niya ay linisin ang problema bago ito lumala. Sinabi ng binata na alam niyang totoo ito, at kahit suriin pa nila ang kanyang mga salita, wala silang makikitang contradiction. Kinumpirma ng Panginoon na narinig na niya ito, lalo na noong selebrasyon ng coming of age ng bunsong anak na babae. Plano nilang gawing engrande ang selebrasyon. Nagsimulang magsalita ang master ng mga kabalyero na parang binibiro ng binata ang Panginoon. Sinabi niyang marami namang bahay aliwan sa Valentino, kaya bakit sila ang iniintindi? Sigaw ni Lord Von Phils sa kanyang tauhan na bantayan ang pananalita nito. Humingi ng paumanhin ang gwardya. Sinabi ng Panginoon sa binata na primitibo ang kanyang paraan, ngunit kung totoo ang sinabi niya, nararapat siyang gantimpalaan. Yumuko ang binata bilang pasasalamat, ngunit sinabi ng Panginoon na may isa pang bagay na kailangang linawin.
Umupo sa sofa at nanigarilyo mula sa kanyang pipa, sinabi ng lalaki na kontrolado ang espiritu ng binata. Muling kumislap ang apoy ng galit sa mga mata ng Panginoon at tinanong kung ang binata ba ang nagnakaw ng espiritu mula sa Wolf Spirit Stone. Nanlaki ang mata ni Tiny sa gulat, paano niya nalaman iyon? Sa kanyang likuran, naramdaman niya ang presensya ng isang hindi nakikitang Moonwalker. Ang puso ng binata at ang espiritu ay tumitibok ng magkasabay. Sa pamamagitan ng koneksyong ito, nakita ni Tiny ang bilog na binubuo ng demonic energy sa paligid ni Lord Von Phils. Naisip ng binata na isa siyang itim na salamangkero. Hindi kailanman nagbibigay ng kapangyarihan ang mga demonyo ng walang sakripisyo. Ang isang salamangkero sa ikalawang antas ay alinman sa baliw na nakasira na ng daan-daang buhay o nag-alay ng buhay ng dose-dosenang tao. Naisip ng binata ang tungkol sa mga kriminal na nagplano na ibigay ang katawan ng kanyang kapatid sa mga perverted necrophiliacs o ibenta ito para sa mga organo. Dagdag pa, sinabi ng magkapatid na Rander na maibebenta ang mga labi ng isang may-ari ng mana sa napakataas na presyo. Siya pala ang bumibili ng mga katawan ng mga namatay mula sa mga mananakop. Naalala ni Tiny na ang itim na salamangkero ang nasa likod ng lobo. Pinutol ng Panginoon ang kanyang iniisip, sinabing hinihintay niya ang sagot ng binata. Sinabi ni Tiny na hindi niya naintindihan ang tanong ni Von Phils. Sumigaw ang Panginoon sa kanyang gwardya, na agad namang sinimulan ang paghubad ng espada mula sa kaluban nito. Ang batang lalaki ay napagtanto na sa kanyang kasalukuyang lakas, hindi niya kayang talunin ang dalawang lalaki. Kaya't tinawag niya si Moonwolf, ang espiritong hayop, na biglaang lumitaw at ngumiti sa mga kaaway. Habang pinapanood ang nangyayari, kalmadong sinabi ni Lord Tim at Von Phyllis na ang bata nga ang Panginoon ng kagubatan. Nagalit ang Lord at sinabing ang dakilang guro ng gabi-gabing orden ng Phyllis Kron ay isang walang silbing tuod. Pinilit niyang pakalmahin ang sarili at nagsimulang mag-isip na dahil ganito na ang nangyari, dapat silang maghanap ng bagong test subject. Hindi makapaniwala si Tiny sa kanyang narinig, isang test subject. Gusto nilang gamitin ang bata sa halip na ang lobo. Tinanong ni Von Fele si Con kung gaano kalakas ang bata. Sinabi ng bantay na malapit na itong umabot sa ikalawang antas. Nilinaw ng lalaki na ang ibig sabihin ng bantay ay ang bata ay kasing lakas ng mga kabalyero. Inakala ni Kron na ang bata ay alinman sa mula sa isang marangal na pamilya na sinanay mula pagkabata na gumamit ng mana, o isang henyo. Habang tinitingnan ng bata, napagtanto ng Lord na totoo ito. Walang paraan para matutunan iyon ng bata ng mag-isa. Walang mga hibla ng mana na umaagos, ang sirkulasyon nito ay napaka-stable. Kinumpirma ng pinuno ng mga kabalyero na may nagturo sa bata. Pagharap sa bata, tinanong ng Lord kung ano ang masasabi niya. Nagtaka ang bata kung dapat ba siyang mag-imbento ng kwento tungkol sa isang taong nagsanay sa kanya.
Malamang, hindi sila maniniwala na siya mismo ang nagsanay. Isang paraan palabas ang natagpuan. Sinabi ng bata na tinuruan siya ng kanyang yumaong mga magulang bago siya dumating sa Phi. Sinimulan ng bata ang alamat na natutunan niya ang breathing technique mula pa noong siya'y sanggol. Unti-unti, lumakas siya at napagtanto niyang espesyal ito. Tinitigan ng Lord ang bata ng may pag-aalinlangan. Si Tiny ay napangiti at mental na hiniling na sana'y magtagumpay ang Lord sa pag-alam ng katotohanan. Dahil tumatanggap ang Lord ng mga refugee mula sa lahat ng dako para makinabang ang mga mananakop, walang paraan para malaman niya ang tungkol sa bata. Idinagdag ng ating bayani na ang katotohanang nakatayo siya sa harap nila ay nagpapatunay ng kanyang mga salita. Ang lalaking naninigarilyo ay muling nagsabi na naniniwala siya sa bata. Iniisip ni Tiny na mas madali palang linlangin ang Lord kaysa kanyang inaasahan. Habang tinitingnan ng Lord ang bata na may tingin ng isang demonyo, sinabi niya na aalamin niya ang mga detalye. Bagaman nagulat ang bata sa narinig mula sa Lord, ipinaliwanag ng lalaki na mula nang sirain ang lobo, maraming bagay ang nagkamali. Ngayon, kailangan ng Lord ng isang masisisi. Inisip ni Tiny ang narinig niya, may kailangang sisihin. Kung isa ito sa mga miyembro ng organisasyong binanggit ni Wolf, kung siya'y maingat, dapat ito'y isang nakakatakot na madilim na salamangkero. Muli, naantala ang iniisip ni Tiny nang biglang nagsalita ang Lord, na sinabing hindi na naman sumasagot ang bata. Si Von Feliz, na nakangiti, ay tinanong ang bata kung nais ba nitong maglingkod sa kanya, at kung gayon, dapat magustuhan niya ang alok. Yumuko si Tiny at tumugon na dahil iyon ang utos ng Lord, siya'y susunod. Sinabi niya na siya ay susunod at idinagdag na hindi naman yata ito ang panauhing pandangal ng Panginoon. Kinumpirma ng lalaki ang kanyang sinabi at pinaalalahanan siya na mag-ingat sa kanyang kilos sa presensya nito. Yumuko ang bata, iniisip na may alas pa siya sa kanyang manggas. Inisip niya ito ng halos 3 araw, malalaman ng mga tauhan ng duke kung totoo ang ledger. Kakailanganin pa ng 3 araw para buuin ang isang hukbong parusa, at ang kanilang paglalakbay patungong Phyllis ay aabot ng 10 araw. Sa kabuuan, tatagal ng 15 araw. Kung darating ang panauhin ng Panginoon pagkatapos noon, magiging paborable ito. Medyo nalito ang Panginoon nang tanungin siya ng bata kung kailan darating ang kanyang panauhin. Nagtaka ang lalaki kung bakit niya kailangang malaman iyon. Napangisi ang bata, sinasabing kailangan niyang malaman kung gaano karaming oras ang meron siya para matutunan ang wastong asal. Tumawa si Teen Von Phyllis sa narinig niya. Sumagot siya na darating ang panauhin sa loob ng isang linggo. Nainis ang bata dahil hindi angkop ang ganitong takdang oras sa kanyang plano. Nanatili siya sa kuta, nagpapainit tuwing umaga at iniisip ang isang linggong palugit. Inilista niya ang kanyang mga opsyon, at dalawa lamang ang nakita niya.
Ang una ay ang tumakas. Malamang nakatakas na ang mga mananakop sa ngayon, at sulit silang sundan kung nais niyang makalayo rito. Madali lamang iwasan ang mga tauhan ng Panginoon sa ganitong kaso. Ngunit si Tiny ay malalagay sa listahan ng mga pag-anti, at magiging mahirap ang pagkikita nila ng Sword Emperor. May pakinabang si Tiny sa pagkikitang iyon, kaya dapat niyang iwasan ang kahit ano o sino na maaaring magdulot ng problema sa kanya sa hinaharap. Bukod pa roon, ang ideya ng pagtakas ay lalong nagpapagalit kay Tiny. Naalala niya na kahit hindi pa siya sapat na malakas ngayon, ang paghahanap ng paraan upang talunin ang kanyang mga kalaban ay ang palaging naging paraan niya sa pagharap ng mga suliranin. Ang pangalawang senaryo ay may kinalaman sa panauhing darating sa loob ng isang linggo. Magiging opisyal ba ang pagbisita? Ang tono ng lalaki habang nagsasalita tungkol sa bisita ay tila nagpapahiwatig na ito'y isang mataas na aristokrata. Ngunit, kung ganoon nga, bakit hindi nagkakagulo ang buong sambahayan? Isang bagay na nakakapagduda. Ang bata ay nagtapos na ito'y isang lihim na pagbisita. Sino man ang nasa likod ng Panginoon ay hindi basta-basta magpapakita sa publiko. Naisip ni Tiny na bago dumating ang lihim na bisita, magkakaroon muna ng malaking kaganapan sa Felace upang makaakit ng pansin sa lugar. Kaya malaki ang posibilidad na ang pagpupulong ay maantala o makonsela. Alam ng bata na malaking panganib ito, ngunit iyon ang kanyang estratehiya. Alam ng ating bayani na kailangan niyang maging mas malakas. Sa huli, kakailanganin niyang talunin ang Panginoon at ang kanyang mga kabalyero. Matapos tapusin ang kanyang ehersisyo, nagpasya ang bata na magpunta sa silid kainan para magpalamig. Halos mabitawan ng kusinero ang pagkain nang makita si Tiny na pumasok upang kumain. Ang mga tao sa paligid ay hindi makapaniwala kung paano nakakakain ng ganoon karami ang isang maliit na bata. May nagsabi na baka isa siyang duwende, at may ganitong ganang kumain tulad ng mga orc. Habang kumakain ng isa pang pagkain, naramdaman ng ating bayani na ang pagkakabagay ng kanyang manta ay unti-unting naitatama tuwing kumakain siya. Sa madaling salita, kailangan lang niyang kumain ng maayos upang tumaas ang kanyang mana, at hindi na kailangang uminom ng gamot o halamang gamot. May tumawag sa bata at nagsabing, "Ikaw nga pala." Tumangala ang bata mula sa kanyang kinakain, ngunit hindi inaalis ang mata sa pagkain. Isang malaking lalaking nakasuot ng baluti ang lumapit sa kanya at tinanong kung siya ba ang ulilang bata na natutong mag-asal sa mga aso. Habang ngumunguya pa rin, bumulong ang bata, "Anaha." Nagulat ang lalaki sa sagot na iyon at nap-icon. Humarap ang mandirigma sa bata at humingi ng respeto bilang nakatatanda. Ngumiti ang bata, at iwinasiwas ang isang buto, malinaw na ipinapakita na hindi siya magbibigay ng respeto sa isang lalaking nambubuli ng bata.
Itinusok niya ang buto sa baluti ng lalaki. Sinabi ng ating bayani na hindi niya maintindihan kung ang lalaki ay sinusubukan siyang patawanin o hinahamon siya sa isang laban, kaya tinanong niya ang lalaki kung ano ang nais nitong gawin. Sinimulan ng bata ang pagkatok sa kanyang baluti at pang-iinsulto sa lalaki, hinihingi ang sagot. Napuno ng galit ang lalaki, sumigaw ng mga insulto at pinukpok ang mesa gamit ang kanyang kamao, nangangakong tatalunan ang bata. Isang kabalyero na nakaupo sa kalapit na mesa ang nagsimulang pakalmahin ang galit na lalaki, sinasabing isa lang itong bata. Lumapit si Kron at hiniling sa kanya na manahimik at huwag maliitin ang kanyang kaibigang madaling magalit. Sa pagsusuri ng mga nangyayari, umupo ang bata sa silya at tinanong ang kanyang kalaban tungkol sa kung gaano siya kalakas. Ang lalaki, na namumula sa galit, ay sumagot na sana ay kasing lakas siya ng kanyang inaakala. Naisip ng bata na malalaman ng lalaki iyon kaagad. Kapitan, isang Panginoon, ang nasa likod ng lahat ng gulong na ito. Ang lahat ng nasa silid kainan ay lumabas, dahil doon magaganap ang duelo. Ang kabalyerong si Grant, habang hinahaplos ang kanyang mga kamay, ay nagsabing personal niyang ituturo sa bata ang kanyang lugar. Bago magsimula ang laban, tinanong ng ating bayani ang kanyang kalaban kung sigurado ba itong hindi magsisisi. Tumawa lamang ang lalaki sa mga salitang iyon. Iniutos ni Grant kay Tiny na bunutin ang kanyang espada. Kalmado lamang na kinamot ng bata ang likod ng kanyang ulo at sinagot, "Kung gusto mo." Nagtaka ang lalaki kung bakit hindi natatakot ang bata. Biglang sinipa ng ating bayani ang kabalyero sa binti, at ang lalaki ay pigil na sumigaw sa sakit. Pinagdikit ng lalaki ang kanyang kamao at inatake ang bata. Naiwasan ng bata ang atake ng ligtas. Sinipa ng bata ang kabilang binti ng kalaban ng malakas, kaya't napagulong ito sa ilalim ng lalaki. Tumili ang lalaki sa sobrang galit at sakit, nagtataka kung ang bata ba ay talagang level 1. Tiningnan ni Sir Grant ang kanyang mga sugatang binti, na parang nasusunog sa sakit. Lahat ng galit at puot ay dumaloy sa kanya, at nag-isip siya ng mabilis na hindi siya pwedeng matalo ng ganito. Tiningnan ni Tiny ang nangyayari at napansin na hindi basta-basta ang kalaban. Ang lalaki, na nagtipon ng lakas, ay itinaas ang parehong kamay at sumigaw ng mga insulto bago nais niyang hampasin ang bata mula sa itaas. Ngunit mabilis si Tiny at dumaan sa pagitan ng mga binti ng higanti ng hindi nasasaktan. Sa susunod na sandali, si Tiny ay nakaupo na sa leeg ng kabalyero. Wala nang oras si Grant na mag-isip ng mabilis kung paano nagawa ng bata iyon at kinuha ang ulo ng lalaki. Ang batang lalaki ay kalmadong sinabi sa kanya na huwag matakot, hindi niya ito tatapusin agad.
Ang malaking mandirigma ay nakadapa sa lupa, habang ang bata ay nakatayo, pinupunasan ang kanyang mga kamay at sinasabing wala iyon. Ang mga manunood na nagtipon upang panoorin ang laban ay hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Natalo si Sir Grant sa batang lalaki. Ang bata ay tumingin ng mataman sa mga mata ni Kon na nakatayo sa karamihan, pagkatapos ay tumalikod at umalis. Inisip ni Tiny na sinadya niyang talunin ang kabalyero sa harap ng lahat, nang hindi umaasa sa lakas ng Moonwalker. Hinila ng isa sa kanyang mga kakilala ang kanyang kasamahan at sinubukang palakasin ang loob nito, sinasabing hindi lahat ay kayang gawin iyon. Habang pinagmamasdan siya, naisip ng ating bayani na ngayon, hindi na siya papalayasin ng Panginoon, at kaya't tumaas ang posibilidad ng tagumpay ng kanyang plano. Nakaramdam ng pagkahilo ang bata habang pinagmamasdan ang papalayong mga tao. Ang lupa ay parang nawawala sa ilalim ng kanyang mga paa. Nakahiga na sa lupa, inusal ng bata na inaasahan niyang napalakas ang kanyang ginawa, ngunit wala siyang ibang paraan. Ito lamang ang tanging paraan upang mapunan niya ang agwat ng kanilang kakayahan. Kinailangan ni Tiny na gumamit ng mana nang mahuli niya nang hindi inaasahan ang kalaban. Nang bumangon siya, naisip ng bata na kung nasa nakaraang buhay pa siya, mahihirapan siya. Mas mabilis noon ang pisikal na paggaling ng mga may Manel, pero may mga pagkakataon ding bumabagal ito. Ngunit ngayon, dahil lubos na nagkaisa ang Manel sa kanya, hindi na ito mangyayari. Natutuwa ang bata na kahit ang dagdag na pagsasanay ay mas madali na ngayon. Pinagdiinan niya ang kanyang kamao at masayang naisip na kaya niyang maging mas malakas kaysa dati. Hindi nagtagal, inanyayahan siya ng Panginoon na sumama. Hindi talaga nito akalain ang nangyari. Sinabi ng lalaki na minamaliit niya si Tiny. Nagpasalamat ang ating bayani para sa tiwala at sa pagsubok na ibinigay sa kanya. Inanyayahan siya sa hapagkainan at inalok ng steak. Sinabi ni Von Phil na marami pang pagkain, kaya pwede siyang mabusog. Ngumiti ang bata at sinabi na sa palagay niya ay masyadong marami yun para sa almusal. Nagulat si Panginoong Timman. Napansin niya na parang tila ang ganoong superhuman na lakas, na kayang magtapon ng isang kabalyero, ay nagmumula sa magandang gana sa pagkain. Habang kumakain ng inialok na steak, sumagot ang ating bayani na masyadong pabaya lamang kumilos ang lalaki. Sinabi ng lalaki na mapagkumbaba ang bata at idinagdag na inaasahan niyang makita kung ano ang magiging tagumpay nito sa hinaharap. Nakakalungkot lamang na wala silang guro na maaaring magturo sa isang henyo tulad niya.
Nagulat ang Panginoon sa sagot ng bata. Sinabi nito na karamihan sa mga kabalyerong nabanggit ay natuto ng mag-isa, nang walang guro. Habang ipinagpapatuloy ang pagkain, sinabi ng bata na sa huli, lahat ng kanilang lakas ay mula sa Diyos. Samantala, sinusuri ni Von Files ang kanyang nakita at narinig. Napansin niyang alam ng bata ang kasaysayan, at base sa kanyang obserbasyon ng asal sa hapagkainan, napagpasyahan niyang ang batang ito ay tiyak na hindi isang karaniwang tao. Habang kumakain ng isa pang piraso ng pagkain, inisip ng ating bayani na napag-aralan niya ang lahat ng ito sa isang nakaraang buhay. Ipinagpatuloy ng Panginoon ang pagsusuri, sinasabing sa kanilang imperyo at sa mga kalapit na estado, bihira ang mga aristokratang may itim na buhok at mata. Ngunit kung isasaalang-alang ang mga lugar na iyon, may mga ideya siyang naiisip. Habang isinubo ang isa pang piraso ng pagkain, hindi maintindihan ng bata kung anong lugar ang tinutukoy ng lalaki. Patuloy ang lalaki sa pagsasalita, at unti-unting nauunawaan ng bata ang kanyang ibig sabihin. Nakakagulat, sino ang mag-aakalang magiging napakahalaga ng batang ito? Nalilito si Tiny kung ano ang binabalak ng lalaki. Habang sinisindihan ng Panginoon ang kanyang pipa at nakitang nagulat ang bata, sinabi nito na ipapaliwanag niya ang lahat sa kanya. Labis siyang natuwa nang marinig ang tungkol sa bata kahapon. Tumingin ng may pag-aalala ang bata sa Panginoon, iniisip na kahit hindi niya alam ang lahat ng detalye, sigurado siyang ang taong ito ay mahuhumaling sa ipinagbabawal na mga sangkap. Habang sinusuri ang enerhiya ng lalaki, inisip ni Tiny na kontento ito sa kapangyarihan ng bilog, ngunit hindi masasabi kung kailan kukunin muli ito ng demonyo. Sa isang nakaraang buhay, ang taong iyon ay tumalikod sa kanya at kinuha ang bilog pagkatapos uminom ng kape. Sinabi ng lalaki na hintayin nilang makita siya. Sinabi ng Panginoon na siya ay isang napakahusay na tao na hindi niya moari kung paano ito magiging, at tiyak na makakahanap siya ng malaking gamit para sa bata. Habang inilalagay ang kamay sa kanyang dibdib, yumuko si Tiny bilang pasasalamat sa mahalagang pagkakataon. Pagkatapos ng almusal, nagtungo ang bata sa pagsasanay. Inisip niya ang tungkol sa misteryosong lalaki at sa organisasyong gumugulo sa kanya, ngunit wala nang saysay na isipin pa ang mga ito ngayon. Kailangang manatili siya sa kanyang plano. Sinuri niya ang kanyang nakita at napagtanto na ang Panginoon ay isang mandirigmang nasa pangalawang antas, habang si Crone ay nasa ikalawang yugto. Mas malakas si Crone, ngunit magkatulad sila sa level, kung ibabase ang paghahambing ng isang salamangkero at isang gumagamit ng mana.
Sa nakaraang buhay niya, maraming oras ang ginugol ni Tiny upang maabot ang pangalawang antas, ngunit mas magiging madali ito ngayon. Siguradong maaabot niya ito sa pamamagitan ng masigasig na pagsasanay. Naisip niyang 6 na araw ang sapat na panahon para sa kanya. Makalipas ang 3 araw ng pagsasanay, naramdaman ng bata na maliit pa rin ang kanyang katawan, ngunit mas lumakas siya. Kasabay ng pagtaas ng kanyang timbang at lakas, nadagdagan din ang kanyang kakayahang gumalaw. Mas magaling na siyang gumalaw kaysa sa nakaraang buhay niya. Habang inuulit ang mga batayang galaw, napagtanto niyang naging problema noon ang pagiging maton. Noon, gusto niyang maging malaki at malakas. Ang maneto, na konektado sa kanyang subkamalayan, ay tumugon sa kagustuhan niyang iyon sa paraang nagdulot ng kawalan ng balanse dahil sa sobrang laki ng kanyang katawan. Napagtanto niya ngayon na hindi kailangang maging sobrang laki. Wala naman itong epekto sa lakas. Dalawang kabalyero ang dumating sa lugar ng pagsasanay. Isa sa kanila ang nagsabing ang bata ang halimaw na sumipa sa paa ni Sir Grant. Agad na umalis ang mga lalaki, sinasabing babalik na lang sila sa ibang pagkakataon. Ang nasyahang bata ay sumunod, pasasalamat sa kanilang pag-oryenta upang hindi niya na kailangang ipaliwanag kung saan sila dapat. Patuloy na kumain ng marami ang bata at nagpatuloy sa pagsasanay. Makalipas ang 3 araw, nawalan na ng interes ang lahat sa kanya. Ngunit isang araw, 3 kabalyero ang lumitaw sa lugar ng pagsasanay. Isa sa kanila ay si Crone. Sinabi ng lalaki na alam niyang mahahanap niya ang bata roon. Tinanong ng bata ang commander kung ano ang problema. Sinabi nitong sumunod siya. Inutusan ng Panginoon na armasan siya. Naglakad ang ating bayani na nakangiti, iniisip na tamang-tama ang panahon para makatanggap siya ng sandata. Habang papalapit sila sa pintuan ng bodega, sinabi ni Crone, na tila nauunawaan ng bata na mataas ang pagtingin ng Panginoon sa kanya. Pagpasok nila sa imbakan, sinabi ng tagapagbantay dapat magpasalamat ang bata. Lumingalinga ang binata sa paligid, mukhang mahal ang baluti pero hindi ito magkakasya sa kanya. Wala ring mga armas na tulad ng maso o battle axe. Habang tinitingnan ng mga armas, napabuntong hininga si Tiny at inisip na tila wala ng pag-asa na makahanap ng karagdagang kita. Bigla namang nagtanong ang bata kung maaari ba siyang magkaroon ng espada na kahawig ng kay Cray. Kinuha ng bantay ang espada, tinanong kung parang broadsword ang hitsura nito, at hinugot ito mula sa kaluban. Habang hinahaplos ang espada, sinabi ng lalaki na ang artepaktong ito ay tinatawag na Sorrow, ginawa ni Roger, isang tanyag na panday. Dagdag pa niya, ang ganitong klase ng bagay ay hindi dapat tinitingnan ng mga hindi pa naaabot ang tamang antas. Naisip ni Tiny kung gaano karaming dugo at pawis ang ginugol para mabuo ang naturang espada.
Sinabi niya ng malakas na kung ang antas nito ang basehan, mas bagay ito sa kanya. Nabigla ang lalaki, ngunit may ngiti sa labi. Sinabi ng bata na ang isang mahusay na sandata ay dapat na pagmamay-ari ng isang talentadong mandirigma para sa kapakanan ng Panginoon, bukod sa iba pang mga bagay. Galit na sumigaw ang lalaki, sinabing ang bata ay nagpaparinig lamang. Iminungkahi ni Tiny ang isang labanan upang makita kung sino ang mas malakas. Nagmungkahi ang bata na kung matalo siya, maaaring pugutan siya ni Kron. Narinig ng mga bantay na nasa labas ng pintuan ang sigawan at ingay mula sa bodega. Habang nakikinig, narinig nila ang batang humihingi ng tawad sa commander, sinasabing mas magpapakabait na siya.